Hello, good morning. Kumusta kayong lahat? Nandito na naman tayo sa The Forest. Pinapa-improve na namin yung bahay na ginawa namin sa dagat. Yan. Gagawin namin mas maganda pa. Ano to?
Tumubo na pala yung kahoy, oh, yung pinutol natin.
Ito, puputol ako. Kailangan ng ano doon, kahoy.
Oo.
Sige.
I-engineer ko muna. Engineering ko muna.
Mag-engineer ka lang doon, akong puputol.
Hala, sige.
Sana ano, no, makakaakyat din tayo sa ano, kahoy dito kagaya sa Stranded Deep.
Oo.
Nasubukan mo yung laro na yon, studio?
Hindi. Maganda rin yun.
Oo, pero ano lang,
Kaso, walang kalaban.
walang kalaban. Hindi masyadong exciting. Pero nakakaakyat siya sa kahoy.
Oo.
Oo, maiba nga ako. Mahakutin ko na yung kahoy.
Paano ba natin to? I-engineer.
Palakihin natin.
Gagawin. Ganyan.
Oh, gandahin mo lang dyan. Ako lang bahala dito sa kahoy maghakot.
Yan, malaki na.
Oh. Kailangan natin ng maraming mga puno talaga. Lagi kong nakakalimutan isave sa akin. Kaya ano, pagbalik ko, nawawala yung mga gamit ko.
Bombahan ko nga dito. Para mabilis.
Dinamita.
Oo.
Oh. Nasaan yung kahoy? Nandyan?
Marami dito. Pinutol ko.
Pinasabog mo?
Oo.
Dalhin ko dyan yung kariton. Yung palang sumisigaw, ano pala yan? Mga kanibal pala yan. Noon lagi akong nagtataka bakit ano yung sumisigaw. Pero ngayon, naghahanap lang pala ng away.
Naghahanap away yan.
Nalaman ko na na nung naglalakad ako noon, sabi ko may sumisigaw, sino yan? Nung tiningnan ko, eh, yung kanibal pala.
Mahanap kaya natin yung katana.
Yung katana na matagal na nating inaasam-asam.
Oo.
Oh, mahanap siguro yan. Kung hanapin talaga. Pwede ba dumaan dito?
Kung hanapin.
Pwede pala. Hanapin natin mamaya kung matapos natin itong i-improve. Natapos na yung ano, studio? Hagdanan.
Maganda na.
Oh, maganda.
Makakyat ka na.
Mabilis nang umakyat. Pati kanibal, mabilis na rin makaakyat.
Hindi sila makakyat.
Ito na lang pantawan, anuhin ko, tapusin ko. Tatapusin ko yung pantawan.
Lagyan kaya natin ng second floor yan.
Papunta tayo dyan. Huwag magmadali, studio.
Mas maganda siguro dito pag ginawa natin sa taas kasi may view.
Dyan sa...
Sa gilid. Pero gusto natin sa tubig dahil yung kanibal, takot talaga silang maligo.
Oo. Ayo.
Kaya dyan na natin lagay.
Hindi tayo masurround nila.
Oh, surround man tayo kung kuan. Diyan tayo maggawa sa lupa. Tinapon mo yung mga kahoy dito.
Hindi, tinumba ko yung iba.
Tinumba mo lang. Daming kahoy oh.
Patungo dyan.
Nahulog dito. Muntik ako natumbahan na talaga ako de eh. Yan si Studio, tinatapon niya.
Ihulog ko dyan.
Hinuhulog lang niya yung mga troso dyan.
Para mabilis.
Oh, mabilis talaga yung style na yan. Pwede lagay dito sa tubig. Yan. Para mas mabilis. Lumulubog na yung kariton ko. Napansin ko na hindi na umaatake masyado yung kanibal dito. Sa may dagat.
Takot sila sa tubig.
Dalawang kariton na yung dinala ko.
Yan, tapon ko lang. Marami na.
Tapon mo lang dyan. Ako na maglagay dito.
Oo. Tinatapon ko. Madami pa.
Tapon mo lang. Tapon mo lang dito. Huwag mo lang akong tamaan.
Ay, dalhin ko na lang yung kariton. Mas mabilis. Malayo na eh.
Malayo na yung mga kahoy.
Oo. Kunin ko to.
Oh, kunin mo. Wala bang mas malaki na kariton?
Wala. Yan lang eh.
Meron sana.
Ngayon.
Maganda.
Bulldozer sana.
Maganda maglagay sila ng sasakyan sana dito, no?
Oo.
Pero okay na rin to. Bakit ba kailangan pa ng sasakyan? Hindi kung merong sasakyan, tatakas na lang tayo.
Oh, bagaan lang natin yung kalaban.
Anong tawag nito yung ginawa mo dito, Studio?
Yung beach house.
Beach house. Natapos na.
At ang bilis.
Oo, oh, bilis. Ang ganda, oh. Pwede tayo dito mag-fishing.
Lagyan ko pa yan.
Manghuli ng isda dyan.
Oo.
Oh.
Lagyan ko pa yan ng ano, second floor.
Gulong. Oh, lagyan mo dyan. Pero sa sinasabi mo na hanapin natin yung katana.
Oo.
Ano, hanapin na natin o mamaya pa?
Mamaya pa.
Sige.
Mahanap pa natin yun.
May ano ka? Ideya ka kung saan yun?
Sabi nila, northeast daw dito.
Northeast. Ano kaya dito?
Pero wala tayong kompas.
North, South, East, West?
North sa barko.
Ayan si Studio. Ang daming dala.
Pumatong yung ibon sa kamay ko. Kita mo, studio?
Hindi.
Namunga na yung tanim mo.
Kainin mo.
Kinain ko nga eh. Pati aloe vera.
Mamana ako.
Sasama ako.
Tara.
Bakit may ano yung ano mo, studio? Legs mo, may tali.
Ano ba?
Meron.
Ay, armor yan.
Armor pala yan. Kala ko nipad.
Oh. Dapat ka mag-armor pag adventure.
Para hindi ma-arthritis ba?
Oh. Sa lumpas. Oh.
Nahuli na.
Isa pa lang.
Gagawa na tayo ng bed.
Apat yata kailangan.
Ano bang ingredients ng bed?
Apat na ano, yung sa, oh.
Rabbit? Daming rabbit dito sa bahay natin noon.
Yan, tatlo na.
Isa na lang.
Tumakbo. Tumakbo pala. Kala ko nahuli.
Panain mo.
Oh, tumakbo.
Panain mo.
Ayun.
Kasi wala akong pana.
Ay, ba't ang kahoy yung tinamaan?
Ilaw nga tayo.
Hindi na ko makakita.
Gabi na eh. Doon na lang tayo matulog sa bangka.
Tara. Tara. May bed naman doon.
Oo.
May traps dito.
Yung happy birthday surprise.
Yun.
Natamaan oh. Na. Kunin mo.
Sa pool.
Pwede na gawin yan.
Tatlo pa. Yan lang.
Nahigaan.
Ay, isa pa. Isa na lang.
Wala akong pana. Lock natin to. Delikado baka may kanibal. Ano nang ginagawa mo?
Yang ganyan.
Higaan natin.
Kailangan pa ng kahoy.
Ilan?
Mga tatlo lang.
Sige, kuha ko.
Lagyan mo ng bato. Isa.
Bato. May sumisigaw na naman. Kanibal, pasok, pasok. Ayaw na makapasok.
Ito sa gilid.
Yun. Tapos na.
Ayan. Tapos na.
Lock natin. Sa'yo, hindi pa?
Pwede.
Pwede na pala. Umaga na naman.
Ayun.
Pwede na tayong adventure.
Adventure na tayo. Saan tayo magsimula? Ah, dito.
Palagay ko, kakain muna tayo.
Kasi north sabi.
Hindi pa tayo kakain.
Kumain na ako. Chocolate.
Wala akong pagkain.
Dito tubig.
Pwede kainin yan.
Hindi.
Hindi nakakabusog.
Wala kang chocolates.
Wala. Baka dito meron.
Yan o.
Chocolate.
Oo.
Pwede na kainin.
Ito pa. Ito pa.
Thank you ah.
Wala ka naman. Saan ba yun?
Imported chocolates.
Chocolates. Mahaba yung journey natin ngayon.
Chocolate oh. Tara na. Busog na ako.
Tara.
Dito ba yung daanan? Papuntang cave.
Dito yata.
Nandun yung katana.
Kailangan SWAT yung technique natin. Oh, may camping pala ito.
Oh, sino ba yung nag-camping dito?
Ano yun?
Ano yun?
Oh, wala.
Ano yun? Ano yun?
Tumalon. Tumalon sa likod mo.
<laughs> Tumakbo yung isa eh. Parang ano to ah. Katakot yung tawa niya. Wala.
Oh.
Patay na. Patay sa'yo?
Tumawa siya.
Oo, tumatawa.
Hindi.
Nakatakbo yung isa. Sila palang nag-camping dito.
Wala pala yun. Sana ba yung daanan?
Oo, sila.
Ah, ito.
Tara. Hindi ka nagulat.
Hindi.
Lizard.
Kunin mo yan. Armor.
Lizard.
Armor yan.
Kunin ko. Nagawa ko na. Ano, suot ko na. Oh.
Ayun.
Ilan yan? Dalawa. Tumatawa. Tumba pala. Daming kanibal dito ah.
Hanap ka ng pagkain dyan.
Medisina, ayos yan. Oh, makahanap ako. Chocolate. Ikaw, anong nahanap mo?
Wala.
Tara.
Tingnan ko nga dito. Baka nandito yun.
Yung katana. Oh, may bagahe dito sa ilalim.
Oh.
Paano buksan to? Nandyan yung daanan. Yung cave.
Tingnan natin.
Baka nandito nga, no? May bato eh. Ito oh.
Oh. Saan?
Dito.
Kuweba ba yan?
Kuweba yan?
Hindi naman kuweba. Hindi.
Hindi yata. Pero palagay ko malapit na tayo. Ikaw, anong palagay mo?
Malapit na rin. Baka nandito sa kabila.
Sige.
Pero may tao yun na ano, pinapako. Ito. Ah, wala.
Cave yan.
Talagang maganda mag-explore dito sa jungle.
Naka-straight pa tayo.
Ikaw, type mo mag-explore?
Pag umaga.
Kung gabi.
Mahirap.
Ano to? Bato?
Oo.
Malapit na ba tayo?
Hindi ko alam. Oh, may kalaban.
Ah, takbuhan sila.
Tumatakbo eh.
Apat, tatlo. Dami.
Apat. Dalawa tayo.
Oh, laking butas dito. Tara. Sugod, mga kapatid! Oh!
Malaking tao. Uy, tumakbo.
Ma, patay ako!
Bakit?
Patay ako!
Napatay ka nito?
Oo.
Bakit ka nagpapatay nito?
Puntahan mo ako. Wala, nakadapa na ako sa lupa. Baka handa na nila akong ngunguyain. Napaka, ano ng, ano ko, hinga ko. Ikaw, saan ka?
Nandito lang.
Nandiyan pa sila?
Oo.
Ay, salamat.
Inubos ko.
Nabuhay din.
Malakas pala to.
Salbahe. Salbahe ka, ha? Oh, naputol yung ulo! Kinuha ko. Kung mahulog ako dito, anong mangyari?
Wala na. Patay na.
Oh, ayaw mahulog. Laking ano yan. Ano pala yan? Anong meron dyan? Alam mo ba? May aso, oh, kawawa na.
Siguro.
Na-stuck.
Si Bambi.
Bambi!
Naawa ako kay Bambi.
Naawa si Studio kay Bambi, pati ako.
Ito.
Dinala ni Studio yung ulo ni Bambi.
Malapit na tayo.
Bakit anong palatandaan na malapit na tayo?
May bato yun.
May bato? Pero maraming bato dito.
Oo. Oh, ano yun?
Lizard. Tahan mo lang.
Ay, Cannibal Village pala to.
Kaya pala, marami sila dito.
May tanim man sila.
May computer, oh. May apple. Mga ropes. Kunin natin. Daming ropes.
Oh.
Tingnan mo yung waterfalls, oh, ang ganda.
Dito ako sa lalim. Maligo.
Ako rin. Maligo ako. Napakaganda. Hindi natin nakita yung katana pero nakita natin yung waterfalls. Anong ibig sabihin yan?
Oo. Maligo tayo.
Ganda talaga dito. Bye-bye waterfalls. Napakaganda mo. Palakad-lakad lang ako. Ito dito. Oh, yung Kuan Studio.
Di ba dito yung buhaya?
Yung ulo ng eroplano.
Ay, tara.
Dito, dito.
Puntahan natin.
Oo.
Sa hindi inaasahan, nakita ko. Yung piloto nandyan?
Tingnan natin.
Ay, yung piloto nandito. Kawawa.
Saan?
Ayan oh. Hindi mo nakita?
Kawawa naman siya.
Oh, kawawa nga eh.
Nandito.
Yung isa lumusot. Tingnan ko nga. Yun yung nakuha ko.
Ay, may flare gun.
Saan yung flare gun? Ay, ito. May flare gun ako.
Yan, may baril na tayo.
Maganda gamitin to.
Oo, masusunog yung kalaban.
Yung bala, maubos.
Yung flare, ibalam.
Ang daming ano dito. Motherboard ng computer. Oh.
Gumagabi na.
Gumagabi na. Uwi na tayo. Ihanda ko yung baril ko.
Aabot pa kaya tayo?
Ah, sigurado yan. Makaabot pa tayo sa bahay? O ano na?
Kaabot pa siguro.
Mahirapan na tayo.
Mahirapan tayo. Lah, ano yan?
Naku.
Ano yan?
Do! Ang dami! Ang dami! Studio! Oh, inatake kami ng isang katutak ng kanibal. Isang katutak talaga.
May kalabaw. May kalabaw doon.
Anong kalabaw?
Yung malaki.
Meron doon? Dumapa ako.
Oh. Ang lakas.
Baka makita ako.
Nag-earthquake yung... Nag-earthquake.
Nag-earthquake? Nasaan?
Oh. Yan o.
Hanapin natin.
Narinig mo yan?
Oo nga no.
Narinig mo yun?
Oo nga. Tara, puntahan natin. Nakadapa ako eh.
Yeah. Ihanda ko yung dinamita.
Ihanda mo.
Wala tayong makita.
Ano nang gagawin natin?
Gawa ng bahay na maliit.
O sige.
Yan.
Di pa pwede pala matulog.
Dapa lang tayo.
O, nakadapa nga ako. Ikaw?
Dumapa rin. Tayo yung ilaw.
Bakit? Makikita ba nila?
Kikita tayo. Oo.
Subukan ko nga yung flare gun. Sa gabi. Pwede itira to sa taas?
Pwede siguro. Subukan mo. Ayun.
Nasaan? Wala man ako makita. Wala ako makita.
Wala yatang epekto.
Wala epekto yan. Ito na lang.
Doon mo itapon sa may kalaban malaki.
Saan yun, banda?
Yan yun.
Diyan?
Oh, tapon nga. Tapon ko nga.
Nandiyan pa ba?
Nandyan pa yata. Naririnig ko. Yung apak niya.
Ako hindi ko man naririnig. Oo nga no.
Parang higante.
Naririnig ko din.
Hala. Hala. Hala, may kalaban na naman. Ayun.
Dapa, dapa, dapa.
Nakita na nga eh.
Nakita ka?
Oh.
Ito, spear. Nasaan na yung higante?
Balik tayo sa
Gaano ba kalaki yun?
parang ano, kalabaw.
Parang si Virginia?
Oo. Saan ba yung bahay natin?
Iwan ko. Ito ba?
Ito pala.
Ito yung bahay? Eh, hindi. Puwit pala ng kanibal yun.
Ito.
Akala ko bahay. Saan ka?
Pinalo mo.
Saan ka banda?
Yan o.
Ayun pala. Hindi pala makita yung pangalan. Kung nakadapa.
Oh.
Tulog na tayo. Nandiyan pa rin yung malaki na kalaban.
Hindi ko alam.
Tingnan nga natin.
Ay, wala na yata.
Baka dito sa... La.
Oh, ano yun?
La, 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 la. La, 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 la.
Saan yun?
Ayun na yun. Sa likod mo. Ayun, katayo lang. Oh. Oh.
Oh, likod.
Pagklase. Posisyon. Posisyon. Posisyon.
Oh, patay sa akin.
Tinapon ako.
Patay sa akin.
Si! So!
Si.
So! Patay na! <laughs> Patay na lahat.
<laughs> Patay sa'yo.
Patay din sa akin. Yung gamit natin.
Nanghiya yun.
Wala, kinain na.
Kinain sa akin.
Pati sa akin. Balik tayo dito. Ayan, mga kababayan. Ayan si Studio. Nagbuhat-buhat sa kanya. Ano yung ginagawa mo?
Oh, nahulog ko.
Nagtamling-tamling na yung kanyang troso.
Basuka ko yun eh.
Oh, basuka pala yun. Yung katawan namin ay ano na. Nandun, hindi man na namin kukunin. Kasi malayo, mamaya na lang.
Kunin ko nga.
Huwag mo kunin, huwag mo kunin.
Ah.
Hinahanap namin yung... Sige, puntahan mo na lang. <clears throat>
Sige.
Sa paghahanap namin sa katana, ang nahanap tuloy namin ay yung ulo ng eroplano.
Magpapaalam na ako.
Salamat sa lahat ng laging sumusubaybay sa aming The Forest na episode.
Oh, may kalaban na naman.
May kalaban na naman dyan. Sana pagpatuloy nyo lang yung pagsusubaybay sa amin. At kahit na hindi kami laging nakaka-upload, pero kung may oras kami, talagang mag-a-upload kami ng The Forest. Salamat sa lahat at mabuhay.
Oh, nakuha ko yung katawan ko.
Kunin mo rin yung gamit ko. Paalam.
Hindi na kailangan.